Nagba-vlog ka.
Aling Jack.
So, ayan, pumunta kami sa Bazaar.
Aling
First night ng Bazaar. So, hanggang 31 daw yan. Niyaya ko si Ella kasi na, ano, na pumunta kami ng city. Tapos, ayan, after ng bonding namin sa bahay, pumunta kami dyan. Ayan, nag-ikot-ikot kami. So, ayan, may mga paninda. Ano, konti pa lang naman. Kasi first night nga, ay yung iba daw bukas pa mag-open. So, yung iba kasi tinignan lang muna yung mga pwesto nila. Ayan, may mga pang Christmas gift na makikita. Tapos, sa iba naman, yung mga hindi pa na-open, may mga pagkain dyan na naka-ano, naka-display. Ayan, naglakad-lakad kami kasi sa kabila naman, ikutin namin mamaya. So, kanina nag-ikot na kami dyan. So, ngayon naman, bumalik lang ulit kami kasi inikot lang namin yung sa kabila. Tapos, dun sa dulo kasi may nagsasayawan. So, ayan, mamaya kasi baka maka-copyright ako. So, mamaya i-mute natin ang ating voice dito. Nag-voice over lang ako dito kasi nga makaka-copyright ako.
Oh, may sisig, oh.
Mamaya ma-delete pa o kaya mababaliwala lang ang aking pag-e-edit.
Sisig.
So, sayang naman. So, ayan, may snack nga dyan. So, nakakatakam kaso busog na busog kami ni Ella. Kasi kumain nga kami sa city bago kami umuwi. Nagpasama kasi ako kanina sa kanya sa city bago kami pumunta dyan. Nag-ano muna kami sa bahay, nagkwentuhan. Paulit-ulit na lang yung sinasabi ko pero wala tayong kasi maisip na sabihin sa ating voice over kasi nga i-mute natin ang ating vlog kasi ma-copyright tayo. So, ayan nga, pumunta nga kami dyan. May nagsasayawan dyan. Ay, may sumayaw pala dyan na lasing. Ayan. Puro mga teenager ang nagpunta dyan sa bazaar na tinatawag nila. Na-curious naman kasi ako kung ano yung mga display dyan ngayong first night ng bazaar. So, hanggang 31 nga daw yan. Ayan, lakad-lakad lang. Hindi ko makita kung asan dyan yung mga anak ko. Nagpunta din sila dyan. Ayan si Ella, kasama ko dyan. So, ayan nga, galing kami sa kabila, umikot na naman kami. Tiningnan namin kung ano naman ang meron sa kabila. Kasi nga sa kabila naman tinignan namin. So, pupunta naman kami sa kabila. So, papunta ulit kami doon sa dulo kung saan may nagsasayawan. Ayan, kasama namin si Ella at saka yung mga kaibigan niya, mga friends niya.
So, ayan nga, may mga inuman nga dyan. Hindi talaga mawawala yung alak sa isang mga ganitong mga okasyon. So, hindi ko masasabing okasyon kasi nga Christmas season. So, hanggang 31 siya. Sana may ano, may fireworks nga sa 31. So, sasalubong na New Year. Kasi sa ibang bansa kasi ganun eh. 'Di ba, pupunta ka lang sa isang lugar. So, doon sila nagtitipon-tipon, tapos makikita mo yung mga fireworks. So, ewan ko lang dyan kung may magaganap na fireworks. So, hopefully sana meron. Ikot nga kami, may nagsasayaw nga dyan, oh. So, nakikita nyo, si Manong, si Kuya, nagsasayaw nga dyan mag-isa. Kasi maganda kasi yung music niya. So, kami naman, nagkakayayaan nga magsayaw dyan. Kaso nahiya nga kasi parang nakatingin lang yung mga tao. So, kung hindi ka siguro lasing dyan, hindi ka siguro sasayaw dyan. Pero yan po ay hindi lasing. So, nagandahan siguro sa music.
So, ayan, naganda si Kuya sa music. Kaya sayaw lang na sayaw na sayaw, sayaw lang na sayaw. Tapos nagsinuran na rin yung mga iba. Ayan. Habang kami lang nanonood lang kami dito sa gilid. Kahit gusto namin sumayaw, pero hindi kami pumunta. Ayan. In-off ko lang yung mga background music kasi baka maka-copyright nga ako. So, ayan. Pabalik na kami. Ako uuwi na kasi ako niyan. See you in my next vlog. Bye-bye!